Ito.
Eh, hindi, i-video mo na lang.
Ay, baka hindi kaya sumabog na yan?
Ayun na, umaano na oh.
Hindi.
Wala na yan. May tubig yun eh, kasama eh. Sa movie lang yun.
Oh.
Wala namang fire extinguisher eh.
Dito yan sa
Hindi, hindi sasabog yan.
papuntang Kaybiang. Ito, pangyayari ngayong huling araw.
Grabe. Ayan, oh, humabol. Lapitan natin mga.
<laughs>
Babalik ako, babalik ako. <laughs>
Ang hirap lapitan yan.
Hindi sasabog yan. Grabe, oh.
Kakaiba pala dito magpaputok, mag-celebrate ng New Year. Ano?
Overshoot.
Kakaiba. Kakaiba pala mag...
Buti nakababa si sir, oh. Tingin ko mukhang
Mm, may Big C. Kaya pala may nag-aano dun.
Tab Devil's Quotes. <laughs>
Oo.
Ayun. Left. Ayun na. Nasunog na. Ayun na.
Eh, kala ko may bumaba.
Wala na tayong magagawa dyan.
Wala na, ano na yan. Total.
Buti nakalagpas tayo. Buti nakalagpas kami mga master.
Mm. Ayun, kitang-kita nyo.
Kita nyo naman.
Uh, <laughs> nauna na siya sa twenty twenty-four.
Naku, sasabog to.
Delikado yung nangyari.
Ayun na, sumabog na ang salamin. Anong sasakyan yan? Uh, van na ano, Nissan?
Uy. Nagda-deliver lang daw ng tubig.
Oh.
Sige, ayan, kitang-kita.
Oh, ito pang kunin ng
So, ayan, papuntang Kaybiang dun.
yung sa Kaybiang.
Ayun, oh. Parang wala na. Ito yung driver, si kuya, oh. Parang ano, sundalo. Sundalo. May dala-dala lang ata siyang tubig eh.
Hindi naman sasabog yan.
Hmm. Wala na. Nagka-traffic-traffic na dito. Gawa ng nasunog na van. Yan na. Ma maipit-ipit na dito. Ano kaganapan. Ayun oh. <laughs> Wala na. Wala naman dada. Buti na lang talaga. Walang ano. Walang hindi ganong karami yung dun sa ano. Kung, tra- kung natural na araw yan. Ang dami ring nadamay niyan. Mabilis din yan, oo, kasi kung kaya, mabagal, kung may pumutok, sasabay parang mahirapan ka ng ano. Overshoot na may nangyari pa.